Kahulugan ng panaginip tungkol sa paglalaro ng baraha. Ang mga panaginip tungkol sa paglalaro ng baraha ay karaniwang simbolo ng isang bagay na nangyayari sa iyong buhay. Maaari silang kumatawan sa isang sitwasyon na sinusubukan mong malaman o isang desisyon na kailangan mong gawin. Ang mga card sa iyong panaginip ay maaari ding kumatawan sa iba't ibang aspeto ng iyong personalidad. Ang artikulong ito ay magbibigay sa iyo ng ilang idea tungkol sa kung ano ang ibig sabihin ng iyong mga panaginip tungkol sa paglalaro ng baraha. Ano ang ibig sabihin kapag nanaginip ka na maglaro ng baraha? Ang mga panaginip tungkol sa paglalaro ng baraha ay maaaring kumatawan sa iyong pakiramdam ng kontrol sa iyong buhay at sa iyong mga pakikipag-ugnayan sa iba. Maaaring pakiramdam mo ay mapagkumpetensya o gusto mong igiit ang iyong sarili sa anumang paraan. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring magpakita ng iyong damdamin ng kalungkutan at paghihiwalay. Ang paglalaro ng mga baraha ay maaari din sumagisag sa iyong kakayahan makipag-usap at makipag-ugnayan sa iba sa isang nakabubuo na paraan. Kahulugan ng panaginip na makatanggap ng mga baraha. Ang panaginip na makatanggap ng mga baraha ay maaaring sumisimbolo sa kamay na ginawa mo sa buhay. Ang partikular na baraha na natanggap mo ay maaaring mag-alok ng insight sa kung anong bahagi ng iyong buhay ang nagdudulot sa iyo ng stress o pag-aalala. Halimbawa, ang pagtanggap ng Ace of Spades ay maaaring magmungkahi na nakakaramdam ka ng bigat ng isang kamakailang pagkawala. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring nag-uudyok sa iyo na kumuha ng pagkakataon o sumugal sa isang bagay sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makapulot ng mga baraha. Kapag nanaginip kang nakapulot ng mga baraha, iminumungkahi nito na may bagong hamon ka. Maaaring ito ay isang laro na hindi mo pa nilalaro o isang bagong paraan ng pakikipag-ugnayan sa iba. Ang mga baraha mismo ay maaaring kumakatawan sa ilang uri ng pagkakataon o hamon na handa mong harapin.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa paglalaro ng mga baraha. Ang panaginip sa paglalaro ng mga baraha ay karaniwan nangangahulugan na nakakaramdam ka ng kumpiyansa at optimistiko tungkol sa hinaharap. Ang mga baraha ay kumakatawan sa mga pagkakataon at ang katotohanan, lahat sila ay nakaharap sa parehong direksyon ay nagmumungkahi na ikaw ay bukas sa anumang darating sa iyo. Ito ang magandang panahon para makipagsapalaran at sumubok ng mga bagong bagay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nahulog sa paglalaro ng mga baraha. Kapag napanaginipan mong malaglag ang paglalaro ng mga baraha, iminumungkahi nito na ikaw ay nahihirapan at kailangan mong maglaan ng ilang oras para sa iyong sarili. Ang panaginip ay maaari ding isang metapora para sa iyong buhay sa pangkalahatan. Ang pagdrop sa mga card ay nagpapahiwatig na ikaw ay pabaya at hindi mo binibigyang pansin ang mga nangyayari sa iyong paligid. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumain ng mga baraha. Kapag ikaw ay nanaginip na kumain ng mga baraha, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay may pakiramdam na mapagkumpetensya o sinusubukang manalo. Ang mga baraha ay maaari ring kumatawan sa iyong mga damdamin o iniisip. Maaari kang humarap sa isang sitwasyon kung saan sa tingin mo ay kinakalaban ka ng iba. Bilang kahalili, ang mga baraha ay maaaring kumatawan sa iyong sariling mga saloobin at damdamin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga kahon ng paglalaro ng baraha. Ang panaginip ng mga kahon ng paglalaro ng baraha ay nangangahulugan na ikaw ay swerte sa pag-ibig. Ito ay isang positibong senyales na nagpapahiwatig na makakahanap ka ng kaligayahan at kasiyahan sa iyong mga romantikong relasyon. Ang mga baraha ay kumakatawan din sa saya at mga laro, kaya maaari mong asahan na ang iyong buhay pag-ibig ay mapaglaro at magaan. Ito ay isang oras upang tamasahin ang iyong sarili at ang iyong kapareha nang hindi sineseryoso ang mga bagay-bagay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa reyna ng mga puso ng baraha. Ang panaginip ng reyna ng mga puso na naglalaro ng baraha ay sumisimbolo sa isang makapangyarihang babae sa iyong buhay. Maaaring isa siyang mother figure, isang romantikong partner o isang business associate. Malakas ang impluwensya sa iyo ng babaeng ito at maaaring magkahalong emosyon ang nararamdaman mo sa kanya. Ang reyna ng mga puso ay maaari ding kumatawan sa iyong sariling kapangyarihan at lakas ng babae.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng mga baraha. Ang panaginip na makakita ng mga baraha ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay binibigyan ng isang kamay ng mga baraha sa iyong paggising. Ito ay maaaring mangahulugan na ikaw ay hinahamon o kailangan mong umasa sa mga tao upang tulungan kang malampasan ang isang mahirap na oras. Ang mga card ay maaari rin magmungkahi na kailangan mong harapin ang isang bagay na hindi ibinubunyag o lihim. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa paglalaro ng baraha ay karaniwan sumisimbolo sa isang bagay na nangyayari sa iyong buhay. Maaari silang kumatawan sa isang sitwasyon na sinusubukan mong malaman o isang desisyon na kailangan mong gawin.